May iba't ibang solusyon sa mga problema sa buhay. May solusyong dulot ng pansamantalang bagay at meron ding permanente na galing naman sa Diyos. Kadalasan, ang mga pansariling solusyon na ito ay nagbibigay ng artipisyal na kapanatagan. Dahil sadyang hindi naman lahat ng bagay ay masusolusyonan ng mga pansamantalang bagay. Sa panahon ng pagsubok ay nasusubok din natin ang mga bagay na ating pinangahawakan bilang source ng ating kapanatagan at kapayapaan. Ang matitinding pangangailangan ay unti-unting naglalantad ng kahinaan at kakulangan ng mga ito. Marami ang kumakapit sa pera. Bagamat marami nga namang nasusolusyonan ng pera at nagbibigay ito ng malaking advantage sa wala nito, ay sadyang may limitasyon din ang magagawa ng pera. Ang impluwensya din ay isa sa madalas na pinangahawakan ng tao bilang source ng kapanatagan. Pero sadyang kapag matindi ang pangangailangan, alam nating maging ang mga koneksyon at maimpluwensyang kaibigan ay may hangganan din. Ang mga ito kabilang na ang mga kaibigan, kamag-anak, pinag-aralan, at kung ano-ano pa ay maaaring makatulong sa ilang suliranin sa buhay, pero ang bawat isa sa mga ito ay sadyang may hangganan din. Ang limitasyon ng mga bagay na nabanggit ay dapat magturo sa atin sa tunay na maaaring pagmulan ng ating pag-asa at kalakasan. Isang tunay na sandigan at agapay sa panahon ng kahinaan, kalungkutan at pangangailangan. Ang sabi ng Bible, dahil dito, maligaya ako sa aking kahinaan, sa mga panlalait sa akin, sa mga pasakit, pag-uusig at mga paghihirap alang-alang kay Kristo. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Sa lahat ng pagkakataon, kasali na ang panahon ng kasaganaan at kahirapan, kalusugan at karamdaman, kalakasan at maging panahon ng pagkakalugmok, ang ating Diyos ay laging laan. Totoo na kahit sumasampalataya ka sa Diyos, ay makakaranas ka pa rin ng problema sa buhay. Pero alalahanin mo na ang magagawa ng Diyos ay hindi lamang para sa buhay at mundong ito. Ito ay hihigit pa dito. May mga pagsubok na bagamat mahirap ay nagdadala naman sa atin sa kapakumbabaan upang ating kilalanin na wala tayong maipagmamalaki sa Diyos. Naway ang mga pansamantalang pagkukulang at pansariling bagay na ating inaasahan ay magtulak sa atin na magtiwala sa tunay at karapat-dapat na pagtiwalaan. Walang iba kundi si Jesus. Asa ka pa ha?